Ayun, good morning guys. Good morning sa inyong lahat. Uh, another day, another pangtinda, paninda. At another post na naman to mga guys. Good morning, alas singko ng alas singko ng ah, alas sais ng umaga na. six A M na mga guys, nakapasok na yung mga bata. Ang aga ko pong nagbukas, alas tres pa lang nagbukas na ako. Nilatag ng mga ano ko, ng mga anak ko at saka asawa ko. At ako yung namalengke kanina sa Antipolo. Guys, mga gulay natin ay fresh na fresh po yan. Kararating ko lang din po. Saka nalatag ko na rin yung mga patuka ng manok, bigas. Lahat nasabit ko na. Solo ko ngayon guys sa loob ng bahay kasi wala po yung mag-ina ko. Umalis sila. Hmm. Naligo muna. Kaya ako ang naiwan dito sa loob ng bahay. Kasama ko nga pala yung ano, alaga ko. Mga alaga kong papakita ko sa inyo. Ayun, tulog silang dalawa. Alaga kong aso at saka pusa ko. Whoopi, Wise! Tulog na tulog guys. So, Whoopi! Wise! Morning, Wise! Wise! Oh, wala. Yung isa nasa loob guys. Natulog pa yun. Si Babu. Sa pangalaga kong ibon nasa labas, hindi ko pa pinapakain. Saka mga manok ko. Mga subscriber, huwag niyong kalimutan ng aking YouTube channel, Baldo T V Vlog. Huwag niyong kalimutan guys, mag-like, share, subscribe. Tulungan niyo po ang aking YouTube channel para mas marami na rin tayong matutulungan pag mamonetize na tayo. So ngayon guys, wala akong ano, wala akong lakad kaya dito ako sa paninda. Bukas naman, ako naman po ang aalis. Uh, magmamaniho po ako papuntang ano, Bohol. Dalawang linggo po kami doon guys. Kasama ko yung kumpare ko. Ayun. Ayun, di ba? Tulog na tulog yung dalawa kong alaga. Aso at saka pusa. Yung isa nasa loob tulog, mga ibon ko sa labas. Up, yeah. Ay, hindi ko pa sila napapakain. Marami guys sila. Hmm.
Uh, dalawa tulog na tulog oh. Ay, nagising siya. Guys, ang grabe ang kalat ng bahay namin. Yung mga bigas ko kung saan saan na, soft drinks. Kung saan saan na nakalagay guys. Makalat kasi ang daming stock guys, kapamimili lang. Ayan. Yan, good morning, good morning sa inyong lahat mga kabaldo. Suportahan nyo ang aking YouTube channel mga kabaldo. Oh, wala nang mga estudyante oh. Maagang nagsisipasok. Sikat ng araw. Hmm, sisilipin ko naman yun ng ano, wala pa namang customer. Taan ko ang aking mga alaga sa labas. Baka nagugutom na. Nasa labas na. Hmm, ayan, gutom na kayo? Uh, gutom na sila. Ayun guys. Mamaya na yung pakain yan. Oh, ikaw, kumusta ka? Kayo, kumusta? Ito, mayroong anak. Ah, may inakay sa loob. Eh. Oh, ayan guys, yung mga paninda ko. Kalat yung mga tubigan ko ah. Yung guys, thank you, thank you, thank you sa lahat ng mga nanonood. Good morning, good morning sa inyong lahat guys. Thank you, thank you. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Suportahan nyo guys yung aking YouTube channel, Baldo T V Vlog guys.